Pagkain na matatagpuan sa kalye. Ito ang fishball, squid ball at kikiam. Pagbilan mo ako ng halagang 20, alam mo na yon. Ikaw na ang bahala, maghati-hati. Bukod sa fishball, squid ball, kikiam, meron pa siyang palamig. Ito, madalas matatagpuan sa kalye. Pagkaing Pinoy.
Yung kikiam, tsaka limang hotdog. Kano? Kano kuya?
Ano, naikabit mo na yung upuan mo?
Kano?
Ayos na yung upuan mo?
Ayos na, kinapit ko na. Ano magkano ano nyo? Squid ball.
Dalawa na.
Kikiam. Dos yung hotdog, dos yung kikiam.
Yan na.
Dalawa.
Tatlong kikiam, tsaka limang hotdog.
Wait lang.
Tumayo.
Tatlong kikiam, limang hotdog.
Lagyan natin ng konting suka ang maanghang.
Tapos squid ball, lima, dalawa.
Sige, kasi tayo, ano?
Siyempre, lagyan din natin ng maanghang na sauce.
Magkano daw yan?
Nakita nyo naman, marami ang kumakain.
Dalawa lima to kaya?
Oo, dalawa lima.
Dalawa lima yung squid ball. Tapos 2 piso yung kikiam. Yung kikiam. Tapos hotdog. Ito yun.
Tapos ito. 10, 16, 26.
Oh, hindi ka kakain? Tama yan, pang yosi mo yan para mabuhay ka.
Dalawa sa akin na ito.
Para sa yung hotdog din, dos. Dos lima, dalawa. Sakto akong sa'yo. Ay, lang niya.
Okay, thank you. Salamat.
Dalawang squid ball. May vape shop yan.
Sige.
5 pesos. Oo, di ba? Dalawa. Vape. Ano? Again. Vape shop. Vape shop? Ay, no, vape oh.
Ayan, maraming kumakain sa nagtitinda ng fishball.
Wala ko yan dito. Papuntang bayan. Sabi ng Ace. Sakto to, no, boss? Wala. Yung bayan na. Yes! Wala, hindi ko kuha. Hindi lang talaga.
Galing ko pala sa inyo.
Ha?
Galing ko pala sa inyo.
Oh. Bakit?
Akala ko, hindi ka, kanina ka pa.
Hindi. Kabibili nga nga.
Doon sa palengke.
Meron?
Yung Pasig.
Mas mura doon. Pag bumili ka kaysa sa tindahan.
Ha?
Mas mahal sa tindahan.
Saan?
Pag bumili ka sa tindahan, mas mahal.
Wala naman dito.
Wala?
Hindi lang ngayon. Mga Muslim. Ang titinda.
Kaya sila nagtitinda?
Ha?
Sila nagtitinda?
Oo, nanganganga rin sila.
Mahilig sa nga rin yun yung mga yun eh.
Oo. Karamihan niya, nanganganga. Sa dahon, isang piraso, 10.
Alam ko sa Baguio, saka sa Ilocos, nagnganganga.
Oo. Bicol, marami.
Oo.
Nanganganga, lalo na dyan sa Albay. Marami nanganganga sa Bicol eh. Kaya doon ako sa Bicol, sa Albay kasi tira ko sa kapatid ko. Doon ako natuto sa pagnganga. Kasi ang lola ng bayaw ko, nagnganga. Alaga ko ng doon. Kaya natuto ako ng
Pamatibay yung ngipin yan.
At saka mas matipid sa sigarilyo. Isang dahon na tabako, umaabot ng 3 araw. 20 pesos lang. Eh, saka sigarilyo, hindi aabot isang araw, isang kaha. Lalo na ngayon, napakamahal ang sigarilyo.
Mahal.
Siguro mga 12 na ngayon, isang piraso. Yung pinaka, ano lang yun, na sigarilyo.
Mumurahin. Mumurahin lang yon.
Murahin lang yun. Umaabot siguro yung pwesto na 25 pesos ang isa, piraso. Eh, malakas ka, oh, malakas yung magsigarilyo, di.
Magastos, no?
Isang araw, isang kaha.
Sigarilyo lang.
Dalawang kaha, yung malakas.
Pag hindi ka madiskarte, magastos.
Mas maganda yung pagtatanim ng latin, yung dahon.
Oh.
Kasi mahal ang dahon eh. Tulad nito, pahel doon sa amin. Tataniman yun doon. Lira lang, ayun. Paglaki yun, nga, ang daming dahon. Yung kilo doon sa amin, yung dahon, 1.6.
Ba, maganda rin, no?
Oo. Ay, isang puno, nakakakuha ng 5 kilo ng dahon.
Pwede rin magtanim dito.
Oo, pwede naman dito. Tanim.
Saan kayo makakakuha ng pananim?
Kasi may
Maghahanap nga ako ng ano, magtatanim ako sa amin.
mga talbos doon, may mga talbos na tinda.
Pwede? Pwede itanim.
Oo. Ano ka lang, timba, naglalagay ng lupa.
Ayan.
Yeah.
Sold. Sold na. <coughs> Sold na sa fishball. Hanggang dito na lang.